Hello guys, magluluto naman tayo ngayon ng lechon kawali. Ito guys, samahan niyo ako. Ito yung lechon kawali natin guys. Kailangan maging crispy siya para sa ganun mamatay yung rice. Pamatay rice guys. Masarap kasi yung lechon kawali guys kapag crispy talaga eh. So kailangan natin gawing crispy at kailangan ihalo siya para hindi siya masunog. Ito na guys, luto na ang lechon kawali ni Apong Lito. Talagang ano siya guys, crispy. Ang lechon kawali ni Apong Lito. Later, papakita namin, kakainin namin siya guys ha. Tikiman time. Na, tikiman time na tayo guys ha. Sarap. Hmm? Ito pa guys.
Solid, sarap. Isa pa. Mm, solid. Sarap.